Hello, ay, ah, sige, sige, papunta na. Ang traffic, traffic, traffic. Ah, ay, ay, ganun ba, ma'am? Ay, ma'am, naka, ano na ako, ma'am eh. Nakabihis na ako, ma'am. Papunta na sana ako sa venue. Ay, ganun po ba? Ay, paano yun, ma'am? Ay, next time na lang po. Kailan po? Ay, hindi niyo po ba alam? Ay, sayang naman po. Ang aga ko pa naman gumising. Napag-usapan na po natin, mag-meet tayo. Ah, okay, sige po. Sige, sige, sige lang po. Sige po. Inform niyo lang po ako kung kailan kayo pwede. Okay po. Yun ang hirap sa ganon na offline lang ang alam mo. Yung may appointment ka na, yung nakaschedule na yung usapan na, na ninyo ng client mo. Bihis na bihis ka, gumising ka ng maaga, okay? Tiniis mo yung lamig ng tubig dahil nga may kausap ka. Pupunta ka sana, pero kung kailan naman yung araw ng usapan ninyo, doon naman siya nag-cancel, doon naman siya umayaw. Okay lang yan, at least hindi ka pa nakaalis. Pero ang mahirap, pag nakaalis ka na, nasa travel ka na, tumatakbo na yung sasakyan mo papunta sa lugar ng meeting place ninyo. Pero hindi pala siya darating. At ito pa yung pinaka-worst scenario. Dumating man doon, alright, papakainin mo pa, gastusin, gastusan mo pa, pero hindi ka sure uuwi na may benta or mag-join sa'yo sa negosyo. Yun po ang hirap sa isang offline lamang na uh, proseso. So, ito po ituturo ko sa inyo. Bakit ako nag-Evolve Ventures? Malaki na ang resulta ko sa dating kumpanya. Naging top earner na ako, achiever, ay napapatunayan na. Pero dito sa Evolve Ventures, mas lalong nadagdagan ng alam ko. At ang pinakaganda sa Evolve Ventures, hindi na, hindi na mauulit yung mga nangyayari noon, na pumupunta ako sa lugar, ini-Indian ako, pumupunta ako sa lugar, pinapakain ko yung kausap ko, tapos wala namang nangyari, hindi bumili, hindi rin nag-join. Alright? So, ganun po. So, kung ikaw gusto mo mapabilis, aralin mo ang e-commerce business. Bakit sa e-commerce? Abot mo buong mundo, abot mo kahit saang sulok ng Pilipinas at kahit saang dako ng mundo. Gamit lang ang internet, gamit lang yung cellphone, gamit lang ang laptop. Alright? Nasa loob ka lang ng bahay, nakakausap mo sila, naiintindihan nila yung negosyo, at hindi lang yun, matuturuan mo rin sila kahit nasa malayo. Alright? So, pag ikaw nakadepende lang sa offline na galawan, hindi mo matuturuan ang malayo dahil wala kang alam sa paggamit ng internet, wala kang alam gamit sa mga iba't ibang platform, at wala kang alam sa e-commerce. Pero pag alam mo yung e-commerce, lahat ay matuturuan mo, malayo man yan, malapit man yan. So, I, if I were you, kung gagawin mo ang negosyo, Mas maganda, aralin mo ang online, ala, ar- aralin mo ang e-commerce. Bakit? Sobrang lupit mo pag magaling ka na sa offline at mas matutunan mo ang e-commerce, ang galing mo. Sobrang laki ng resulta mo. Alright? So, ang good news sa Evolve Ventures, ituturo namin ng libre kung paano ka magra-run ng ads, F B ads, Shopee, Lazada, Shopee, Lazada, TikTok, lahat ng platform ituturo ng Evolve Ventures ng libre. Alright? So, kung sino yung nagpapakita sa video na ito, kausapin nyo, or kung wala kang inva, uh, wala kang sponsor, pwede kang mag-message sa akin direct. Alright?